Hello guys! Good morning! Today is Tuesday. Malamig pa rin guys kasi ang lakas ng hangin kagabi. So ito is yung mga nabili nating plants, mga seeds. Ayan, meron tayong mga alugbati dyan na natira pero today I'm going to start i-prepare itong ayan. Parang starter natin para sa hydrophonicsplants natin guys. Kasi yung hydroponics na uh, pipes natin, kit natin is darating today. So ito pa ang dumating. Parang starter ng seeds natin guys. Kasi magtatanim tayo ng ano, hmm, alugbati eh. Maraming alugbati and maraming kangkong, kengkong, nasabi ni John and Vashti. Ayan, meron tayo niyan. And some herbs. Ayan. Oh, this is for Vashti. So, ayan guys. Ayan. And then, meron din tayo. Ito is para sa ating hydroponics, guys. Mag-start tayo. Kunti lang yung ki-, eh, kinuha ko, mga eighty-four holes yata yun. So, ipapakita ko mamaya pag dumating. So, ayan yung A, base A, and base B. Parang nutrients sa ating hydrophonicsplants. So, ayan. Set ito, guys. May butas. And where's the cup? Oh, wala bang cup ito? So, ito, ilalagay natin yung buto dito. Wait lang. I'm going to get a knife. Ayan. We're back. So, set ito, guys. Hindi ko na alam kung, hindi ko na matandaan kung magkano bili ko dito. Pero mura lang siya. So, instead na dirt yung gagawin natin, dito natin itatanim yung ating plants. Para siyang foam. Foam na nga siya. Hmm. Hopefully, hindi ako magka-allergy dito, guys. Ayan, so ilalagay natin. Ah, kailangan ng scissor. Ayan.
Oh, ibababad pa pala natin ng tubig, guys. Ibababad pa pala yan ng tubig. Isusok muna natin ng tubig. So, oh, meron pala dito. So, parang, ano, parang ganon. Titignan ko muna ha, kung paano to. Ayan. Ah, okay. Cup pala niya. Cup, guys. Ganyan. Para hindi i-close mo, para hindi sumingaw yung hangin. Para walang, ano, sumingaw. So, I'm going to soak the, uh, the foam first, this one. Ayan, isosoak muna natin, guys, ha. Wait lang. Yan, ang lakas ng hangin. Pag dumating yung hydroponics natin, hindi ko lalagyan lahat. Parang dalawa lang na ganito ang ilalagay natin kasi try kong itry yung, uh, coco peat. Oh my goodness, I forgot to put the cover. <laughs> So stupid. <laughs> Ayan. So nakalimutan natin ilagay yung cover. Yung cover niya dito sa ano, kaya lumabas yung tubig. So anyway, ganyan siya. Mm. Pahingi nga muna ng cover. Ayan, nasoak na siya, guys. Ayan, ikakat lang natin siya. So parang ito yung pinaka dirt niya. Ganyan. Ganyan siya, guys. Ganyan. Nilalagay natin yung, uh, buto dito, yung seeds. Ayan.
So, ayan guys, nalagay na. So, ang gagawin muna natin ngayon is didiligan muna ulit natin yung foam. Ay, nako. Ayan. And then, saka pala natin ilalagay yung ano, yung uh, nutrients, yung gamot, yung nutrients nila pag may dahon na. So, this is my first time guys trying this one. Ayan. And then, ilalagay natin itong, kailangan sulatan pala ito. This is alugbati. So, konti na lang yung natira sa ating alugbati. Ano, so, diyan na lang pala, o, oh, konti lang pala. And mas marami tayong, ano ba yun? Mm, kangkong. So, yan. So, kangkong muna ang ilalagay natin. So, ganyan lang. So, ganyan siya guys. Ayan. Tapos, ilalagay lang natin dun sa may butas. And then, ganun lang. Tapos, uh, ano, kukuha lang tayo ng kunting chopstick. Ito, itusok natin kunti para pumasok siya. Ayan. Then, tignan natin. Mga, i-check natin kung anong ilang araw bago sumibol, ma, tumubo sila. So, ganyan. Tamang-tama, darating mamaya yung uh, pagtatransplantan natin yung hydroponic tube natin. Doon natin ililipat ang mga to. Ayan.
Diba? Ganyan lang kasimple. Para at least, pag mainit, pwede natin dalhin sa loob ng bahay. And malamig, pwede natin ilagay sa loob ng bahay, guys. Ayan. So, I need to buy more alugbati seed kasi kunti na lang yung natira. Kasi tinanim ko dun sa pot. Ayan, guys. Tingnan natin kung effective to. Kung maging successful yung gagawin natin. Ay, nagkaka-allergy na ako. Kasi nakita nyo yung ano, yung mga ayan, ayan. Ayan. So, tingnan ko muna kung mm, anyway, tapusin na natin to. So, ayan guys, tapos na yung dalawang tray natin na kangkong. Then, sunod natin itong uh, alugbati. Ayan. So, ito na lang yung natira nating alugbati. Ayan. Yan na lang. Naku, kung sakali, napakarami kong alugbati kung mabubuhay lahat to.
Ayan guys. Ayan, so dalawang kangkong yun natira. So yan na lang. five, ten, fifteen, twenty ang ating alugbati. Ayan. So ayan guys, and then tatakpan ko lang. And lalagay natin dun sa may pool area para hindi siya ma, ano ni pango doon guys. Lalagay natin siya doon. And mainitan, mainitan siya doon later. So ayan. So tatakpan natin. Since nadiligan na siya. Pero I need to, meron naman pala eh. Ayan, kasama to guys. And ito is yung pang-ipit. Pagkakailanganin na natin sila, ayan, ganon. Susungkitin natin. Ito is yung pang-tusok. Ayan. Hindi ko alam kung ito yun, pero parang siya. So, ganyan. Huwag masyadong iloob kasi baka, ano, yung kunti lang yung hindi naman, ano, ganon lang. Ayun. Medyo nakalutang. Medyo ipasok natin konti. I'm not a pro, guys. Hindi ako professional dito. Actually, it's my first time doing this. And wala pa ako masyadong kaalaman. Basta, ginagawa ko lang yung napanood ko. And, wala. Tapos na. Ilalagay ko lang tong ano niya. Itong takip niya, guys. Okay? So, ayan guys. Nilagay na natin. So, ito. Ayan. Ito yung tray. Ayan. Then, ito daw is yung pang, ano doon. Ayan. Pangdikit. Tatluhin na natin.
Ayan. So, ganon. So, ganyan guys. And then, gaganon natin. Pero, siguro dahil possible pa lang yung ano niya, wag muna natin isara. So, ganyan guys. And ito ang panglagay. Ganito siya ilagay ito. Alam niyo maganda yung quality niya, matigas siya. Hindi siya madaling mayupi. Maganda yung quality. So, ganyan, ipipress lang natin siya. Ganyan. Then, pag narinig mo yung click, yun. Ganyan. Ayun. Then, yung tray. Ayan. Maganda yung ano, quality. Hindi siya madaling masira. Ganyan. Ayan, ganon. And syempre yung tape natin. Pwede naman na hindi mo siya lagyan ng tape, pero anong use ng binigay nila kung di natin gagamitin, di ba? Ayan. Tatlo. Ayan. Sana matumagal yung tape niya, pero doesn't matter. Tumagal man o hindi, marami naman tayong tape. So, tatlo muna yung gagawin natin kasi mag-order, mag-order pa ako ng spinach, guys. Para meron tayong pang-spinach. Pupunta ako sa store mamaya sa, uh, anong tawag doon? Nursery. Ayan. Malakas pa ang hangin, guys. Malamig. So, for now, tatlo muna. Kasi darating din yung ating ibang gamit mamaya. So, I'm going to put it in the, ano, inside the pool.